Maya-maya nang medyo mapagod na, ay nagpahinga sila sa lilim ng isang mayabong na punong mangga. It is like a paradise to me, komento ni Marian. Para sa naman sa akin, this is a sanctuary, sa isip-isip ni James. Sanktuaryo niya mula nang iwan siya ni Dorothy. Dito na siya naglagi mula nang sumama ito sa ibang lalaki. Nilingon siya ni Marian habang nakaupo ito sa nakausling ugat ng punong mangga. Alam mo, may napapansin ako sa'yo. Ano yun? Tanong ng binata. Ngumiti si Marian. Huwag ko na lang sabihin, baka ma-offend ka eh. Come on, hindi ako magagalit. Talaga? Hindi talaga. Ano ba yun? Parang, paano ko ba sasabihin yun? Kasi ano? Napansin ko na parang wala ka sa sarili mo. Parang malungkot ka. Parang laging lumilipad sa malayo ang isip mo. May naaalala ka ba? Nagpilit ngumiti si James. Meron. Girlfriend mo siguro. Hindi siya umimik. Uy, nanahimik ang mama. Mukhang natumbok ko ang reason ano. Ngumiti lang siya. Huwag na lang nating pag-usapan ang tungkol doon. Pero alam mo, medyo nagtataka rin ako sa'yo. Mukhang hindi ka namatayan. Gustong pamulahan ang mukha ni Marian. Bakit naman? Mukhang hindi ka nalulungkot. Mukhang hindi mo namimiss ang mama mo. No, dyan ka nagkakamali. Sabi niyang may kasabay na iling. Ang totoo, namimiss ko siya. We were very close nung nabubuhay pa ang mama. Kaya lang marunong siguro akong magdala. Nagagawa akong tumawa. Kahit I'm crying inside. Gustong mainggit ni James sa dalaga. Naway marunong din siyan magkunwaring kagaya ni Marian. Sana'y kaya niyang tumawa kahit ang totoo ay umiiyak ang kanyang puso. Hindi ka ba naiinip dito? Tanong ni Marian maya-maya. Bakit ka nagtanong ng ganyan? Kasi liblib ang lugar na ito. Ikaw na rin ang nagsabi kanina na this is like a paradise. Bakit ako maiinip kung ako'y nasa isang lugar na parang paraiso? Si Marian naman ang nawala ng masasabi. Nasukol siya sa sarili niyang salita. Isa pa, nagsawa na rin ako sa buhay sa Maynila. Dugtong ni James, kalahati ng buhay ko'y halos doon ko ginugol. In fact, doon na ako nag-high school at nag-college. Saan ka nag-college? Sa Ateneo. High school. Malapit lang sa bahay namin sa Maynila, sa Saint John's. Parang nagulat ang dalaga. Sa Saint Catherine University? Oo, bakit alam mo ang eskwelahang iyon? Doon ako nag-college. Ah, napatitig ito sa kanya. Akala ko ba'y taga Davao kayo? Namutla si Marian. Nadulas ang dila niya, kaya nag-isip siya ng kasinungalingan. Kasi ano ah, may tiyahin ako sa bandang Fairview. Nung manirahan ng ilang taon sa Canada ang mama ko, sa kanyang second husband, naisip ko sa Maynila naman mag-aral. Para ano, para maiba naman ang lugar ko. Sinabi ko yun sa mama ko at pumayag naman siya. Ganun ba? Ewan lang ni Marian kung napaniwala niya ang binata. Conscious na conscious si Marian. Damang-dama niya ang malakas na attraction.
ni James sa kanya. Pero hindi rin niya nakakalimutan ang kanyang misyon kung bakit siya naroon. Naroon siya para akitin si James, akitin at paibigin. At pagkatapos mula sa kanilang magiging relasyon ay iisip siya ng paraan kung paano ito mapapatay sa paraang parang aksidente ang nangyari. Sa paraang walang ibang mapaghihinalaan. Sinadya ni Marian na abutin ang isang makinis na batong buhay na nakita sa gawing kanan niya. At sa pagyuko ay sinadya niyang magtagal siya sa ganoong posisyon para masilip ni James nang matagal ang makinis niyang dibdib. Bigla siyang tumungo at nahuli pa niyang titig na titig nga ang binata sa kanyang dibdib. Lihim na napangiti si Marian. May dating din ako sa kanya. Tumatalab ang ginagawa ko. Dalawang linggo na si Marian sa asyenda at sa loob ng panahong iyon nagawa niyang kunin ang tiwala ni James. Isang gabi habang nasa terrace sila ng mansyon ay nag-confess sa kanya ang binata. Nakita kasi niya itong mag-isang umiinom sa terrace kaya pinuntahan niya. Sinusunan niya ng house robe ang kanyang pantulog na satin upang hindi makita ang pamakat ng kanyang mga nipples. Umiinom ka na naman, sabi niya, patanong. Huwag ka sanang magagalit pero ilang gabi ko nang napapansin na parati kang umiinom ng mag-isa. Nilingon lang muna siya nito pero hindi agad sumagot. Tinungga nito ang laman ng baso at sinalinan niyo ng alak pagkatapos. Umupo si Marian sa harap na upuan. Nakakaabala ba ako sa pag-iisa mo? No, maupo ka lang dyan. Anitong may kasabay na mosyon ng palad. Kinalog-kalog nito ang yelong ibinigay sa baso ng alak. Ano bang problema mo? Bakit lagi ka nalang nag-iinom? Tanong niya. Napalunok si James at tumanaw sa karimla ng gabi. Gusto mo bang malaman kung ano talaga ang problema ko? Tumitig ito sa magandang mukha ng dalaga. Kung okay lang sa'yo na sabihin sa akin, narito ako para makinig. Marian, anito kasabay ng pagbubuga ng hangin. Ikaw ang problema ko. Napawang ang mga labi ni Marian. Nabigla. Akala ko ba'y welcome ako dito? Aniyang namula ang mukha. Bakit ngayon? No, anitong nagtaas ng isang palad. You're more than welcome to stay there. The problem is... The problem is... The problem is what? Problem is naramdaman kong nagmamahal ako sa'yo. Anitong tila nahihirapan. Mula nang iwan ako ng first love ko ay umiwas na ako sa mga babae. Umiwas akong makipagkaibigan dahil natatakot akong mauwi yun sa pag-ibig. Pero heto at dumating ka. Bakit ayaw mo nang magmahal? Tanong ng dalaga. Dahil natatakot akong maulit ang nangyari sa una kong pag-ibig. Hindi naman pare-pareho ang mga babae, sabi niya. Hindi komo niloko ka ni Kulasa, ay lolokohin ka rin ni Maria. Hindi naman siguro lingid sa'yo ang katotohanan iba-iba rin ang takbo ng isip namin mga babae. Pero nakakatakot nang sumubok uli pagkatapos ng nangyari sa akin. Walang mangyayari sa buhay mo.
Kung lagi kang magpapatalo sa takot, James, anong ibig mong sabihin? No guts, no glory. Iyan ang kasabihan, di ba? Pero kung alam mo lang kung gaano kalalim ang sugat na naiwan sa dibdib ko, nang ipagpalit ako ni Dorothy sa iba, siguro hindi mo kayang sabihin sa akin ng ganyan. Hindi tayo binibigyan ng Diyos ng malalim na sugat na di natin kayang dalhin, James. So hindi pa man naibibigay sa atin ang isang particular na problema. Alam na ng Diyos kung paano natin iyon re-resolbahin. Napatitig ito sa kanya. James, ganun man talaga ang buhay, di ba? Kailangan mong mag-risk. Pero nakakatakot mag-risk. Parang nag-risk ka, para roon ang possibility na masaktan ka. Pero hindi mo ba naisip na naroon din ang malaking posibilidad na baka maging successful ka sa pangalawa mong pagtatry? Natigilan naman si James at muling napatitig sa magandang mukha ni Marian. Pinalalakas mo ang loob ko, Marian, dahil ayaw kong manatili kang natatakot sa tawag ng pag-ibig. Alam mo kung bakit? Bakit? Kasi aaminin kong magaan din ang loob ko sa'yo. Napabuka ang bibig ni James, natigilan. Pero maya-maya nangislap ang mga mata. Marahan itong binitawan ng baso sa ibabaw ng metal na mesita at marahang tumayo. Dahan-dahan itong lumapit sa dalaga. Marian, totoo ba ang narinig ko? Halos di makapaniwalang tanong nito. Nakipagtitigan si Marian sa binata. Hindi ka naman siguro bingoy. Pabirong sagot niya. Gusto ko uling marinig, Marian. Totoo ba ang narinig ko? Tumango ang dalaga. Totoo. At naging napakabilis ng mga pangyayari. Biglang sinambilat ni James ng mahigpit na yakap si Marian. Kinuyumos ng mariring halik sa labi. At natagpuan na rin lang ni Marian ang sariling nagpapaubaya. Maya-maya ginaya niya ang ginagawa nito. Bumuka ang kanyang bibig at tinanggap ang dila nitong nakiran sa pagitan ng kanyang mga ngipin. Nangalikaw iyon sa loob ng kanyang bibig. Maya-maya nakipag-espadahan ang dila niya sa dila ni James. Kapwa sila humihingal ng magbitiw. Oh Marian, you made me happy. Alam mo bang you're the very first woman na niyakap ko since nang magkahiwalay kami ni Dorothy. I love you so much too, James. Pero kapag narinig ko pa sa bibig mo ang pangalang Dorothy, mabilis akong aalis dito sa Hacienda Mejia at hindi na muli magpapakita sa iyo. Please don't ever do that. Baka sa pangalawang pagkakataon ay mabaliw na ako. Hindi ko na kayang mabingo sa pangalawang pagkakataon. Tapos na ang kabanata ni Dorothy sa buhay mo, James. Kaya kailangan kalimutan mo. Ako na ngayon ang nasa buhay mo. At muling nagtagpo ang kanilang mga labi. Sa pangalawang pagkakataon, napapikit si Marian at muling dinama ang tamis ng halik ng binata. Yun ang unang masarap na halik na natikman niya. Yun ang unang halik na waring nadama pati ng kanyang kaluluwa. Naramdaman ni Marian ang paggapang ng isang palad ni James sa kanyang katawan. Gumapang iyon paitaas hanggang dumating sa kanyang dibdib. Sa ibaba ng pantulog na satin naukop ng binata ang kaliwa niyang dibdib, ngunit damang-dama niya ron ang init ng palad nito. At nang maramdamang gumapang pababa ang palad, mandin pa'y nakiran sa laylayan ng kanyang pantulog, ay bahagya nito itong naitulak. James, baka may makakita sa atin. May pangambang saway ni hawak niya ang kamay nito. Kung ganun dadalhin kita sa lugar na walang ibang makakita sa gagawin natin, ang sabi nito.
At hindi na siya nakapagreklamo nang bigla siya nitong buhatin. Kinarga siya at ipinasok sa loob ng bahay. Saan mo ako dadalhin? Pansin niyang pugto-pugto ang kanyang paghinga dala ng nagising na pagnanasa. Sa silid ko, at pumasok nga sa sila sa silid nito. Sa ibaba napapailing na napasuntok pa sa hangin si Tata Bedjo na kanina pa nagkukubli sa makapal na dahon ng mga halamang palmera. Sayang, nauntol ang live show na mapapanood ko sana.